Ayan, so dumating na naman po yung araw na uuwi na po kami ng Nueva Vizcaya. So tapos na po yung 3 araw na bakasyon po namin dito sa Nagtipunan, Quirino. Gustuhin man po namin na mag-extend pa ng ilang araw, eh hindi na po pwede kasi nag-aantay yung mga ide-deliver namin na mga ukay-ukay at saka may pasok na din yung kapatid ko. Sinimulan na nga naming ayusin yung mga gamit namin at ilagay sa sasakyan para pagkatapos namin kumain, diretso na agad na uuwi. Ganito din ba kayo kapag umuuwi kayo sa mga magulang nyo? Yung tipong pagdating mo sa kanila, wala kang bitbit, pero pag uuwi ka na, puno na at madami kang dala. So yan, binigyan kami ng puso ng saging na sila mismo yung kumuha niyan. Kakapitas lang niyan. Tapos binigyan din kami ng half kaban na bigas na galing din sa paninda ni Mama. And actually, ilang buwan na din na hindi kami bumibili ng bigas kasi nga binibigyan kami lagi. So ito nga pala yung nanay ko. Nga pala, birthday po niya ngayon. Baka pwedeng pabati naman po siya. Happy birthday, Mama! Hindi po yan kapatid ni Daddy. Tatay po niya yan. Yan yung gwapong lolo namin. Tapos ito naman yung kapatid namin, yung bunso. Siya lang yung naiwan dito kina Mama. At laging nagre-request na umuwi daw kami. O di ba, pati yung gas namin, finull tank na din nila. Ultimo biskwit at saka mga kape, binigay na din nila. Blessing talaga ang magkaroon ka ng magulang na very generous. Ito nga pala yung bahay namin kung saan kami lumaki bago kami lumipat. So yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!